Oo. Tama, digmaan. Ang glove, sumisimbolo sa digmaan. Dalawang lalaki naglalaban gamit ang kamao. Ito mga simple pero makabuluhan na patakaran. Ito ang pinakadakilang laban sa kasaysayan! Hindi pa nagagawa ang exhibition match na to noon!
Uy! Up, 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 up! Ano pangalan mo?
Renato Maol po.
Renato Maol. Ilang taon ka na at tagasan ka?
18 po.
Tagasan?
Taga, ano, Procono.
Ano masasabi mo sa kalaban mo?
First Street, Priority.
Sabi niya dudurugin ka niya daw.
Ang laki.
Ha?
Ang laki.
Ah,
Ako si Jamil Thomson.
Jamil.
Wala, first time ko lang po sa boxing tapos taga Casma po ako sa may Mabalacat.
Ano masasabi mo sa kalaban mo? Sabi niya, ano, papaslangin ka niya daw.
Okay lang naman po.
Okay lang.
Ano lang po, laro-laro lang.
Exhibition match lang to ha. Ano lang, pakitaan lang, ano, sparring lang. At ito ang referee natin, ang isang malupit na referee taga Angeles, Emil Angeles Sugar. Yan.
Kasi nga, wala dito sa batok, okay? Yun lang ang ano lang. Okay, touch gloves. Okay, layo ng konti. Okay, box.
Oh! <laughs> Ingat, ingat, ingat.
Wala pa, wala pa.
Ibang ano to, ibang stage. Uy, ingat pre, ingat, ingat.
The real peekaboo style.
Uy, solid. Oh, nakakatras sila, no? Uy!
And the peekaboo is born.
Uy! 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 Oh! Palakpakan kayo mga kaibigan! Palakpakan! Salamat! Uy! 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 Oh!
Okay, box.
Box!
Dahan-dahan bigla.
Last 1 minute! Uy! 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 Up, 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 up! No. Uy! Up, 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 up! No.
Oh, no fighting, no fighting. Break, break, break. Slip, slip.
Ayan dyan.
Oy. Ay, tinamaan daw, sabi ng ating referee na si Emil. Tinamaan.
Okay.
Okay.
May sugat na, may sugat
Box.
Sugat.
Brother, dahan-dahan lang muna. May sugat yung Dahan-dahan lang.
Saan?
Wala ka
Sige, alalay, alalay. Sige, go.
Yan ang mga fighter. Yan ang mga gusto kong ano, matatapang.
Labanan para sa ulam.
Boom, madulas pa to ha.